Gatas ko. Gusto ko na uminom ng...
May sulat ka naman, babasahin na lang.
I love you.
Kaya mo muna sa iba.
Inaantay ko na yung gatas mo.
Kalma ka lang, may, may sulat ka naman doon, ha? May sulat ka naman.
On behalf of the people of Manila, we are grateful. Yes, sir. Thank you, sir. Yes, sir. Yes, sir. Thank you. Mag-ingat kayo. Pakisabi sa tropa, on behalf of the people of Manila, we are grateful. Yes, sir. Thank you, sir. Yes, sir.
Sige na, babasahin na lang yung sulat mo.
ten years na ako sa servisyo, Kailangan ko ng gatas
Ate.
po ako sa District three. ten years na po ako, tulungan na Sa po ko.
Yorme. Gatas ko. Gusto ko na uminom ng...
May sulat ka naman, babasahin na lang.
I love you.
Kaya mo muna sa iba.
Inaantay ko na yung gatas mo.
Kalma ka lang, may, may sulat ka naman doon, ha? May sulat ka naman.
Pasok na kayo. Umuulan na. Ha? Oh, thank you. Thank you. Ayan, so okay na sila. Oo nga. Thank you, ha. Thank you sa inyo. Babalik pa ako. Inuna ko lang mamatay yung sunog. Yun ang importante. Lipat na kayo doon sa uh, temporary evacuation. Babalik pa ako.
Gio po ako si Yorme.
May sulat ka naman ha, ate.
Scott! Scott, mababata.
Bye-bye. Ingat ka rin. I love you.
Mababata.
Sige na.
Ilaw sa, ilaw sa
Cesar. Ay, si Cesar. Tabi muna kayo. Ha? Pa pare. Tabi muna kayo. Ha? Pare. Jordan Tucker. Thank you, ha. Thank you sa inyo.
Nanay, gilid niya rin, mababasa ka.
Tondo rin po, Yorme.
Dito ka na.
Oh, mababasa ka.
Pare, thank you sa inyo, ha.
Kuya, pakuha, goodbye! Ano? Asan na yung plastic? Wala na. Huwag na, tara na, tiyaman na. Yaman na. Hindi po, kami po yung last year na nasunugan.
Pero lumikas kayo?
Ha?
Lumikas kayo ngayon?
Opo, lahat po ng gamit namin. Mas mabuti na po yung handa kaysa hindi.
Ate, gaano kabilis yung apoy kanina?
Mabilis po sobra, tulad po nung dati. Di, di mo nga po namalayan ilang building na po agad yung nakain ng apoy.
Ano yung ginawa nyo kanina nung suma- biglang sum- ano, sumiklab yung sunog?
Nag ano na po, unang ginawa namin, lahat ng gamit agad, nilabas namin agad. Kasi tulad ng dati, wala talaga, isang iglap lang talaga yung apoy eh.
Ah.
Ganyan din kalakas dati. Ayun, wala talagang handa. Walang naligtas kahit isa, pati mga alaga namin nawala.
Pati, pati alaga niyo.
Opo.
Bakit kasi mabilis umakyat?
Opo, hindi na po namin alam kung anong unahin eh.
Ah? Sobra po. Ilang beses na po kami nasunugan eh. Kahit ilang beses pa po, basta doon sinabing may sunog, hindi mo po talaga alam anong gagawin mo. Thank you po.
Ba't may dala kang wheelchair?
Yung biyanan ko po kasi na traffic kanina. Puro po bumbero, galing po kaming ospital. Ngayon po wala kaming madaanan, kaya yung biyanan ko po, iniwan ko po muna doon. Nakiiwan po muna ako. Susunduin ko po ngayon.
Oh, sige oh.
Thank you po. Anong channel po yun?
Net twenty-five ako.
<laughs> Ay, kayo po?
Vlog po sa vlog.
Ah, okay, vlog. Okay po. Thank you po. Good vibes lang po. Good vibes. Ay, sorry po.
Nakuha na nga kami, makmak. Nakuha na nga kami. Dito. In-interview pa nga to. Commander na parang babading-bading na sa magsalita. Sir Balma, ngayon ulit namin.
Malaki sunog yan, sir. Task Force Charlie yan. Task Force Charlie.
Yung ulan ba raw malaking tulong sa iyo sa ano, sa sunog?
Ayun, sakto yan. Nakakatulong yan sa ano, sa sunog natin para yung B F P hindi na masyadong nahirapan mag-mapping.
Ano? Ano? Ano?
Hindi makapag-refill. Tangina mo, syempre nandun tayo nung sa may Hindi makapag-refill yung truck dahil gawa nga ng ano, puno na rito yung kalsada. Hindi umaabot sa gitna.
Salamat po, salamat.
Ay, nakain na!
Sige, sir. Sige.
Ah, nag-umpisa po tayo, nagkaroon tayo ng sunog noong nine forty-seven. Tinaas po agad natin to sa mga first, second, third, hanggang sa Task Force Charlie. Nag-under control po tayo noong taga twelve thirty-four as of this moment. Ah, ano po tayo? Sa ngayon po, under investigation po siya. Ah, kung makikita po ninyo, gawa to sa light material, kaya tinaas po agad to. And then malapit po ito sa tabing dagat, kaya malakas po yung hangin natin. Maganda po yung trabaho natin, hindi kamukha nung nakaraan natin sunog. Mas maikli po ngayon, mas, uh, mas organisado po yung ating pagtatrabaho. Ano lang po, pag meron po tayong sunog, eh, wag, tumawag po agad sa ating pinakamalapit na fire station. And then pag dumating po yung Bureau, fire assist lang po kami para magawa po namin yung trabaho namin ng mas maayos.
Ano si ano, kuya.